Kung sino yung babaeng kasama mong magutom, yun din dapat ang kasama mong kumain. Mahalaga yung makita mo kung sino talaga yung willing magstay, kahit wala ka pang maibigay. Yung hindi ka iiwan sa oras ng tagutom at hirap, kasi kung kaya ka niyang samahan sa struggle, mas deserve niya yung success mo. Minsan kasi madali lang sumama kapag masaya at maginhawa ang buhay, pero ang tunay na pagmamahal, nasusukat sa mga panahong halos wala na kayong makain pero magkasama pa rin kayo. Dun mo makikita yung sincerity ng isang tao. Hindi mo kailangan ng partner na nandyan lang kapag may pera ka. Ang kailangan mo yung marunong makontento at marunong dumiskarte kasama ka. Yung tipong kaya kang sabayan sa lahat ng laban, kasi darating din yung panahon na babangon ka at uunlad. At kapag nakita mong kasama mo pa rin siya, mas lalo mong maiisip na hindi ka nagkamali sa pagpili. That kind of loyalty is priceless. Sa huli, hindi yaman o ganda ng buhay ang sukatan. Ang sukatan ay kung sino yung hindi bumitaw nung pinakamahirap. At siya pa rin kasama mo habang umaani ka na ng tagumpay. Yun ang tunay na pagmamahal.